Good morning mga amigo. Nandito tayo ngayon sa rooftop namin. Ayan ang panahon natin ngayon. Lakas ng ulan. Ano? Malamang ito kapag nasa daan tayo, zero visibility. Talagang napakalakas ng ulan ngayon. Ingat tayo. Sigurado ito sa mga ibang lugar ay baha na. Ah, lakas. Talagang magdamag itong umuulan kagabi. Ano? Ingat tayo. Ayan, ito ang lagay dito sa akin, ano. Talagang hindi kaya kaya ng drainage. Lakas, oh. Nga mga amigo. Yan yung mga binasa rito ng baha. Ayan, nabaklas ngayon. So, yan. Ito yung mga nabasa. So, ayan. Ito. Lubog ito. So, ayan, oh. Makita natin yung marka. Ayan, kitang-kita yung marka ng tubig. Mukhang ito, oh, masisave kasi ito lang ang tubig niya. So, hindi inabot yung computer box. Pero kailangan siyang i- i-drain. Hmm. Ayan, oh. Pero yung Montero, sibak na. Ah, ito yung mga uh, marka. Ito si Ondoy. Ito si Habagat. Ito ngayon si Carina. Ayan. Ah, Carina, hanggang ano yan, dibdib. Kaya pagdating doon, yun. Nakita niyo yung gate na yan. Oh, yung bell. Ayan. Yung bell na yan, oh, inabot yan ng baha. Lampas tao. Ah. Ah, basa. Nagbabaklas, oh. Mm.
Ito yung ano, baha. Pero hanggang dito yan. Ayan o. Um, umpos ko dito, umpos. Lagpas, lagpas ano. Tapos ito yung kotse natin. Nakaangat naman yan, pati sa akin. Kaya lang, inabot ng, ito ang uh, abot niyan, ito. Dito. Eh, ang makina yan. Pero nakataas naman yan. Yung Montero ay inabot. Ayan.
Yan, oh, sa gate na yan, umpos tao ron. Dahil sinasara, nabuksan yan eh. Sinasara ko, hindi ko masara eh. Ayan. Diba? Ha? Oo. Yan. Yan.